Good evening, guys. Ito, kaka-out lang namin, guys, sa trabaho, guys. Isang magandang gabi sa ating lahat, guys. Isang magandang umaga dyan sa bansang Pilipinas at isang magandang gabi dito sa bansang Lithuania, guys. So, nandito tayo ngayon, guys, sa bansang Lithuania, guys, na kung saan napakalakas, guys, ng snow ngayon, guys. Ay, sobrang lamig ngayon, guys. Dito sa bansang Lithuania. Ayan, ang kapal, guys, ang lamig, sobra. Woo! Talagang nagbaba kami, guys, ng bus, guys, para makita ninyo, guys, ang snow dito, guys, sa bansang Lithuania, guys. Ang lamig, guys. Grabe. So, don't forget, guys, to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, and don't forget to follow sa ating Facebook page, Rich and TV, guys. Ayan, ang lamig, guys. Whew. Ang lamig-lamig, guys. Up, up. Grabe lamig, guys. Kahit kalsada, guys, puno ng yelo, guys. Ayun, oh. Yung pumuputi na yan, guys. Yelo yan, guys. Huh. Ah, halos puputok ang kamay ko, guys. Ah, sakit ang kamay ko. Lamig. Parang puputok ang aking daliri eh. Kapal, guys, ng snow. Kung tawagin ito, guys, sa Vilnius, Lithuania, guys, Sniegas. Yan. Yan, guys, oh, kapal na. Basang-basa na tayo, <laughs> guys, ng snow, guys. Punong-puno na tayo ng snow, guys. Oh, grabe. Yeah, guys, don't forget to like and share para masubaybayan nyo lagi dito, guys, ang ating buhay sa bansang Lithuania, guys. Ang Lithuania, guys, ay isa sa European country, guys. At kapal-kapal nga, guys, ng ice dito, ng snow dito, guys, pag nag-snow. Grabe. You know, punong-puno tayo ng snow, guys. Grabe, kapal. So, salamat, guys, sa patuloy na panunood sa ating mga vlog, sa ating mga videos, guys. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, and sa ating Facebook page, Rich and TV. Guys, don't forget to follow. And don't forget to like and share sa ating mga videos, guys. Ayan, guys. Grabe, guys, ang yelo, guys.
So salamat guys. And God bless us all. Kasi malamig na gid guys. Di na kaya ng kamay ko. God bless us all guys. Kapal. Ingatan kayo lagi ng Panginoon. Salamat guys. Patayin ko muna guys. Ang kapal talaga guys. So, puno tayo ng yelo guys. Patayin muna natin.